Pakita ko lamang po guys ang luma naming washing machine. Bali, inabot na rin po ng 10 years to it. To guys, ang tatak niya ay Eureka. Ayan, napakatagal na niya guys. Sira na po siya. Kanyang papalitan. Maghahanap po tayo sa mall ng ipapalit dyan. Ipapalitan na po yan ng anak ko na ni si Irene. Alam niyo naman na si Irene lang ang tagabili ng aming mga gamit. Ayan, dahil wala po tayong pambili kaya siya lang po ang bumibili ng mga bago naming gamit. So ayan guys, tara, punta tayo sa mall. Maghahanap po tayo ng ipapalit natin dyan. Sabi ng asawa ko sana may makita daw kaming washing machine na pang babae. Hindi po panlalaki kasi alam nyo guys, may kukwento ko lang na ang asawa ko talaga ay napakasipag maglaba. Ayan. Kasi alam naman niya yung asawa niya ay napakasipag din maglaba. <laughs> Kaya sana daw may mabili kaming pambabae at hindi raw panlalaki kasi siya po yung mahilig maglaba dahil ang aga-aga niyang magising. Tara guys, samahan nyo kami. Kami magmo-mall, maghahanap lamang po ng bagong ipapalit dyan sa washing machine namin yan guys. Ayan, tara, let's go!
Are you ready?
Hi! <laughs> Parang mga batang yagit, namamalimos, maawa na kayo't mahabag. Agoy, walang makain. <laughs> Namamalimos na lang sila sa SM.
Ikinap pa yung kinap nyo pa.
Ay! Dito nga sa labas. Sa kaldero mo yung induction yan, pwede. Oo, pero dito hindi. Kasi dito, buong surface niya umiinit. Dito naman, yung pinakapatong
Kailangan ginagamit mga ano dyan, kardero, yung ano, pinipili ba?
Dito din pinipili dito ta, ano eh, puro stainless lang eh.
Doon sa kabila?
Dito ta stainless, dito kahit ano sa infrared.
Ah.
Ayun yung kinagandahan niya. Kaso nga, ang problema nga dito ta, ano, hindi siya direct tumatama sa mismong pot. Kaya yung umiinit, buong surface. Kaya delikado din sa bata. Dito naman, nakakatipid siya sa kuryente, kay induction. Kasi hanggat hindi mo nilalagyan ng pot, hindi siya maluluto, hindi siya iinit. Ayan, pareha siya ng infrared.
Ah, infrared. Ah, okay.
Mm.
Hindi pala siya induction.
Oo, pareha siya ng infrared. Kasi kadalasan din yung hinahanap dito, yung hindi na namimili ng kaldero. Kasi ang ano kasi, nagiging issue nila, manipis daw kasi pag stainless. Kaya mabilis masunog. Oo, kaya mabilis masunog. Kaya yun na lang yun.
So, kahit ano pa lang kardero dyan.
Hilahin mo lang, oh.
Oo.
Diba, nabigyan mo
Hila ka lang, ah.
Sige. Maya-maya pa dito. Tumitingin lang ako ng appliance.
O sige, pili-pili muna kayo. Pag may question na lang kayo, tawagin niyo.
Teka na, teka na.
Ito ano? Ayun no, kasawi.
Ano to? 240 pounds na.
Ito yung ano, yung tower pa, no?
Andrea. O ano yan?
Pang nakita po yan ng isa pang white.
Magkano lahat?
Lahat pa kayo dyan?
Blower ng mga aso? Gusto kaya yan ni Chokis? Yung mahina lang sana yung hangin para magustuhan.
Mga ano sa'yo, pamasok sa'yo. Portable.
Donato.
Open the battery niya.
Hawakan mo nga, Doy. Mukhang namimili pa yung dalawa ron. Washing lang naman guys ang hinanap namin dyan. Nakakuha kami ng washing guys. Ipapa-deliver na lang namin.
Sinong maganda? Sinong maganda? Oh, as a friend nga yun, di ba?
Bay, alis ka dyan.
No.
Hello, sound check, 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 check.
Check your sound.
10 kilos guys ang kanyang pwedeng ilaman. Ayan, may kasamang dryer na guys. May kasamang dryer na.
Check your sound.
Parang ang liit ng dryer.
No, why does the ice tray come out like this?
Iba yung dryer namin malaki. Ayan, nagkakahalaga ng 9,995. Dito sila magpupupo.
Ah! Oy! Hindi ka kasali dyan. Wala akong dalang aso.
Umalis ka dyan, Andrea. Yung may aso lang may dala-dala. Ito, dalhin mo dito si, ano, Chukis.
Ayan o. Ayan o, regalo mo.
Dali, kunin mo si Chukis. Akin na yung bag mo. Bigay mo si Chukis.
Halika, Choki, hindi naman sasama sa akin yan eh.
Ayan o, susuot na.
Dali. Ayan o, gustong sumuot, oh.
Lalo na naaamoy na
Oh, shortcut.
Ayun na.
Ayan na, ayan rin. Ayan. Ahon mo dyan, oh.
Hindi pala sila dyan makakalabas. Oo.
Alam mo na.
Donato.
Patayan.
Umiihi.
Baka tumai, Irene.
Kakain ito dito.
Hindi, merong ano rito.
Ano?
Yung pads.
Kaya nga. Mas stimulate sila sana amoy na
Lalagay ko yung pads.
Ha?
Ano mo yung pads.
Asa nang ba?
Ito, oh. Bigay mo yung pads para tumae si Donato.
Nasaan yung pads?
Ayan, oh, nandiyan dyan. Alisin mo yung mga ano. Ayan lang sa gilid.
Ah, ganyan may naaamoy sila nga kita.
Natatain na yan, eh.
Kaya.
Ayan na, nakakita na siya, oh.
Gago, lumusot. Ganun nyo na.
Doon no, para tago. Natatai na yan si Donato. Dali, baka matai.
Okay,
Ala. Ala. <laughs> Sige, pawalan mo lang.
Paahulin mo dyan, oh. Dito, oh. Hey, palakarin mo dito. Turuan mo.
Mami.
Tama tubig dito. I-drain nyo lang po yung tubig niyan. Tuloy-tuloy na.
Huh?
Pwede na siya.
Ang galing naman.
Mga bagong technology na kasi ngayon.
Ah?
Tapos may overheat protection po tayo. Pag lumagpas po kayo sa 10 kilos, mamamatay po yung motor natin. Pahinga lang natin ng 30 seconds, ay 30 minutes to 1 hour. Pwede na siya gamitin ulit. Bawasan lang po natin yung pinaka.
Ah, kailangan talagang 10 kilos lang.
Okay natin naman. So sa warranty naman natin pagdating dito, 1 year po yung warranty natin. Parts and service naman yan ma'am, home service po. So resibo lang po yung kailangan natin itago. Dalhin lang po natin dito. Pupuntahan po ni technician yung bahay niyo po. Anytime yan, kahit saan yan. Tapos, wag lang natin puputulin yung ganyan. So mababoid po kasi yung warranty natin pag pinutol natin yung drum. So usog lang po natin ha. So ma'am, gumagana naman na siya. Meron tayo dito pong tinatawag na soap. So, ito pong mga putol-putol, may kasamang babad.
May babad.
Okay. So, pag, tapusin ko lang. Ito, sige na.
Yan ako.
Itong 35 po, so every 5 minutes po yung putol-putol niya. So, pagdating po sa, kung gusto niyo lang po tuloy-tuloy lang yung laba, 15 minutes na. So, meron tayong tinatawag po na normal tsaka heavy po. So, sa normal, mga maninipis na damit na hindi ganun kabigatan. Sa heavy naman po, mga pantalon, kumot, tuwalya, pwede. Hanggat hindi niyo po siya binababa sa drain, ma'am, hindi matatapon yung tubig niya. So, pwede niyo siya sabay gamitin. Once na drain niyo siya, mawawala po yung pinaka-water niya. So, gumagana siya, ma'am, pwede niyo siya sabay gamitin.
Tingin sa kanya, please.
Tapos, may libre po kayong plancha.
Ayun. <laughs> May libre talagang plancha.
Pag hindi natuyo yung damit, may plancha gagawin.
<laughs> May libreng plancha.
So, maganda naman kasi dito, ma'am, 90% na siya.
<laughs>
So, mas matuyo pa nga siya kung tutusin sa front load, sa mga top load. Init mo lang ito na.
Ah.
Tapos okay na.
Hindi, wait lang muna. Balik ako saglit.
Ha?
Kaya ko naman yun si Eric. Ay, wait lang.
Tapos, pasign na lang. Sige ma'am, ano yung kayo? Test ko rin yun. Pasign lang po ako dito.
<clears throat>
Ano lang, parang mga ordinary lang po yun. Tapos may liquid po pala kayong Starbucks.
Baka naman yung handle nito, baka
Ano daw, libre?
Starbucks.
yung handle nito umiinit.
Tatry natin yun.
<laughs> Handle na ito ang umiinit.
May isang masaya dito kasi may bago siyang plancha.
Plancha. <laughs> Pasusunugin na naman.
Signature na lang. Sana sila, ma'am?
Dito?
Yes po. Question sa washing po.
Kung kasya lang sa
Wala.
Kung wala naman, proceed tayo dito sa pinaka ano na.
ano natin yan, no, pwede nang
Plancha. Init ko lang po. So ito yung pinaka-itsura po niya. Brian, kailangan pa serial nito?
Test niyo po.
<clears throat>
Ma.
basahan.
Bumili kayo ng plancha, may libreng washing.
May Starbucks.
May Starbucks pa.
Libre. Pag nag-buy ka card.
Opo.
Card.
Ma'am, ilaw na lang.
Cash or card ata. Naka-promo ata.
Okay.
Ano lang, medyo mana lang sir. Pwede na pang plancha. Tingnan na. Ay, wag sa akin. Yung chismosang kapitbahay niyo lang.
<laughs> Ah, yung chismosa talaga.
Ayan, okay na. Ayan, check niya po.
Mainit na.
Baka may basag or hindi naman yung handle yung minute.
Oh, ayan na.
<laughs>
Ano, ikaw ang plancha queen eh.
Ayan, minute na.
Nung may labaking kami, may plancha queen.
May libreng plancha, hindi ang tangkay ang umiinit.
Parang sakto sa akin ah.
Panlalaki yan.
Wala bang kulay pink yan?
Oy, hindi yan pambabae. Paano yan? Panlalaki yan.
Hindi, unisex naman yung kulay na blue, sir.
Oh, kulay ano.
Hindi lang naman pag sinabi mong blue, lalaki agad.
<laughs>
So, pwede sa babae din naman.
Correct.
Kada bili ko kasi ng washing,
Unisex. Ah, <laughs>
Panlalaki.
ang lalaki.
panlalaki.
Correct.
Kakainis.
Masisiyahan ka nang maglaban yan, Doy. <laughs>
Tapo ko sa sapa.
May asikasin ka pa ba, ma'am?